2 taon mula nang lusubin ng Russia ang bansang Ukraine, tila wala pa rin gustong sumuko sa dalawang bansa. Wala pa rin patid ang pagpapadala ng Russia ng kanilang mga tropa sa Ukraine na ang pangunahing layunin ay masakop ito. Sa kabila nito ay hindi rin tumitigil ang Ukraine sa pagdepensa ng kanilang bansa laban sa Russia. Ang Ukraine ay pinamumunuan ng kanilang presidente na si Vladimir Zelensky. Ayon kay Zelensky, malaki pa rin ang kanilang paniniwala na maipapanalo nila ang gera na ito sa tulong na rin ng ibang mga bansa na sumusuporta sa kanila.
We stood against the strikes. We are reclaiming what belongs to us and will certainly make the Putin system pay the proper price for every Russian evil.
Majority naman ng mga residente sa Ukraine ay gusto nang matapos ang gera sa kanilang lugar. Dahil sa nagpapatuloy na gera, bumagsak na ang ekonomiya ng Ukraine habang ang Russia ay patuloy pa rin sa pag-usbong. Batay sa datos, sa abot sa mahigit 7 milyon na mga mamamayan ng Ukraine ang nasadlak na sa kahirapan. Ayon sa ilang kilalang ekonomista, 90% ng mga negosyo sa naturang bansa ay naghihingalo na. Gayunpaman, tila ba hindi gaanong naapektuhan ang ekonomiya ng Russia matapos silang lusubin ng Ukraine. Taong 2022, bumagsak lamang ang ekonomiya ng Russia ng 2% at nanumbalik muli ito noong taong 2023. Sa kabila ng mga economic sanction ay pinataw ng Estados Unidos sa Russia, ay tila hindi ito natitinag. Una nang inanunsyo ni United States President Joe Biden na target pa nitong patawan ng mahigit 500 sanksyon ng Russia. Ito ay dahil na rin sa pananakop nito sa Ukraine at pagkamatay ng opposition leader na si Alexei Navalny.
That's why I'm announcing more than 500 new sanctions. In response to Putin's brutal war of conquest, in response to Alexei Navalny's death, because make no mistake, Putin is responsible for Alexei's death.
Si Navalny ay nasawi habang nasa loob ng kulungan. Inakusahan ng pamilya at supporters ni Navalny si Russian President Vladimir Putin na siya umanong utak sa pagpatay sa kanilang mahal sa buhay. Batay sa death certificate nito, nakasaad na natural death ang sanhi ng pagkamatay, bagay na hindi pinaniniwalaan ng pamilya ni Navalny. Nangako naman ng suporta sa Ukraine ang bansang kasapi sa G7 major democracies. Samantala, 2 taon na nakalipas nang maglungsad nga ng full-scale attack ang Russia sa Ukraine. Naging sanhi ito ng pagkakadisplace ng milyong-milyong katao at sumira sa mga kabahayan at mga negosyo sa buong bansa. Batay sa opisyal na deklarasyon ng assessment ng US Intelligence, abot sa higit 315,000 ang nasawi dahil sa kaguluhan. Abot naman sa halos 90% ng 360 Russian pre-war soldier ang naitalang sugatan. Ngunit ang isyu ng pagkakasawi at pinsala naman sa militar ng dalawang bansa ay nananatiling sensitibo at hindi ito naglabas ng anumang opisyal na numero tungkol sa pagkamatay ng kanilang mga militar. Maraming datos ang nagsasabi na libo-libo na ang nasawing mga sundalo ng dalawang bansa, ngunit hanggang sa ngayon ay walang kumukumpirma nito.
Yan ang aking special report. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!